So, yan na guys. Ang ganda-ganda na ng aking October cactus. Yan na, nag-bloom na po talaga. Ang ganda. So, ang gagawin ko, magtatanim ako ng maraming ganito kasi maganda talaga siya. At saka pangmatagalan ang kanyang bulaklak. O, kita nyo. Kailangan kong i-collect ang orange, yellow, at saka, ayun, meron na pala akong white.
Σκέφτου. Έξω έναν 5 ώρες και έφαγε το.
Yan ang white ko. Tapos yan yung white, may white ako dyan. So, ang bibilihin ko lang is pink at saka yellow and orange.
Σουλαρέσιν σκέφτομαι.
O, di ba ang ganda-ganda guys?
Και έραμα λοιπόν.
Super ganda niya guys. Yan, tingnan nyo, kita nyo. Over. I love it. O, di ba? Ang ganda.
Ίζω.
Super, ano siya.
Ρε πιέ πάνω. Έφαγε το.
Oh, ang ganda. October cactus po ang pangalan nito. Ang ganda-ganda. It's a kind of succulents. Ganyan.
Το μισό τρώει το λάκι.
Oh.